Yan mga kalaring, ah, mga kaibigan, mga biyans, mga amigas, mga amigos, and friends to all here, to all <laughs> here in the uh, world of Y T. Ayan, pupunta tayo doon. Ayan, manguha tayo ng raspberry. Tingnan natin kung uh, marami tayong makukuha at makakain. Tara! Welcome to Laru Segrest Channel. Yan mga kalaring, good afternoon sa inyong lahat, mga ka-YouTuber, mga abyans, mga amigas, amigos, mga kaibigans, and mga higala, <laughs> higala, and friends to all here. Ayan, mga, to all friends here in the world of Y T. Ayan, so nakita niyo tong raspberry na ito. Ewan ko yung iba siguro ay familiar na dito. Meron siyang bunga. Ayan, mangangain tayo ha. Ayan o. Itong mga kulay na mga ganito, medyo matamis-tamis na siya. Ayan. Mm. Pero maasim-asim din, hmm. Ayan. Ako yung bantay sa lakay. O, diba? Pero maasim pa siya. Ayan, oh. Ito, oh, medyo okay na. Ito, ito pala. Ayan, medyo okay na. May, may ano na siya. Um, medyo dark. Mm-mm. Ang liit naman. Parang tuldok. Ayun, nahiwan pa. Ayan. Mm, ang sarap. Para siyang tuldok na lang kalaki. Pero sige lang, kakain pa din. Mm. Ayun. Yan, kain tayo. <laughs> Kain tayo ng raspberry ng kapitbahay. Yan. Yan kasi sila dito. So, naiwan na to. Kaya ang taga-harvest na yung bantay sa lakay ay ako, yung kapitbahay. Ayan, o diba? Bantay sa lakay. Ayan, ayun pa. Ay, dun, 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 dun. Ayun, oh. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Ay, aray, namudmud na. <laughs> Ganyan siguro kapag nangunguha ng hindi sa'yo tanim, ano na, na namumudmud na tuloy ako, nangudmud ako. Ayan. Pero, hmm, ayun pa, oh. Ayun. Mm. Mm. Ayan. Ayan.
Ayun, oh. So, ayan. Wala na masyado. Naubos ko na ata. Ayan. Meron pa pala dito, oh. Ayun, oh. Yan. Kunin natin. Ayan. Ayun. Uy, nahulog tuloy. Nahulog. Mm. Ayan, oh. Oh, kita nyo? Ayan. Kunin natin. Ayan. Ito, oh. Ayun, oh, pulang-pula ito, oh. Pulang-pula, oh. Yan. Oh, di ba? Hmm. Sarap. Sarap ang bantay sa lakay, no? Pero ang asim. Kasi hindi pa siya masyadong dark. Pag dark na siya, ito yung matamis. Mm. May nakita akong kakaiba. Kunin natin. Ayun, oh. Actually, andyan yan sa short video ko. Kunin natin. Kasi makati ito. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan, kunin ko yung dahon. Ayan, oh. Sana hindi siya malaglag. Agoy, ang tigas. Kasi itapon ko siya sa... Itapon ko siya doon sa kanal. Ayoko siyang patayin, pero itapon ko na lang yung dahon sa kanal. Ayan. Ikot muna tayo dito. Baka meron pang hinog. Nakita ko lang to eh. Medyo nangati na ako. So, dito tayo sa kabila. Ayan. Lagay muna natin siya dyan. Dyan, oh. Yan. Si istorbo siya. Hindi, hindi, hindi ako makakuha ng, ng ano eh, ng bantay sa lakay na raspberry. Ayun, meron. Ayun, oh. Ang kati ng ano, dahon. Ayan, oh. O, diba? Ito, oh. Sana hindi malaglag. Ayun, hindi nga siya nalaglag. <laughs> Yung isa kanina nalaglag, ayoko nang pulutin. Siyempre, may, may ano na yun. Hmm. May kuwan na. May germs, o diba? Ay, mukhang wala na. Wala na tayong makikita. So, ayan. Hanggang dyan na lang, mga kalaring. Ayan, itapon muna na. Ayan, may isa pa. Itapon muna natin yung... Ayun, may isa. Dadami kasi yan sila. Hmm? Ano yun? Hmm. Ay, ang dami nila. Ay, hindi pala. Puno pala yun. Pero nasa dahon sila. Ayan, oh. Ayan yung isa, oh. Makati. Parang nangangati tuloy ako. Ayan, oh. Ayan.
Yan, dalawa na. Ayun na sila, oh. Maka, mukhang mga tulog sila, no? Mm, parang hindi nila naramdaman. Ayan, oh. Mukhang mga tulog sila. Ayan. Parang nakakaano tuloy manguha kasi baka may, may ano ba, parang tilas ang tawag ata dyan. Wala na akong may nakita, yun lang. Sana wala na. Kasi kapag meron yan, dadami yan sila. Siyempre, nakakaano kung manguha. Kasi baka magapangan ka, makati yan eh. O, diba? So, oh, ayan, oh, may nakita pa ako. Ayan. Ayan, baka mahulog kasi. Ayan. Ang kati niyang dulo niyang kanyang ito, oh. Hmm? Ang kati. O, ayan. Ah, maasim pala. So, wala na. Wala na tayong makita. So, ito, itapon natin sa ano, sa kanal. Kawawa naman sila. Mga, mukhang mga baby pa sila eh, no? Mga baby pa, oh. Ayan. Pero wala tayong magawa eh. Ay, kaya ayoko silang yung durugin sa paa. Yung iba kasi dinudurog sa paa. Ayoko nung ganon. Gusto ko itapon ko na lang sila sa, sa ilog. Ay, sa kanal. Ayan. So, ayan. Malapit na tayo sa kanal. Ito yung kanal, oh. So, itatapon ko ito dito. Yan. Ewan ko kung malunod siya dyan. Ayan, oh. Ayan, dyan ko itapon. Ayun. Ayan. O, diba? O, hindi ko sila nadurog. At least nailagay ko lang sila dyan. Ayan. So, maraming salamat sa panonood, mga kalaring. Bye-bye and God bless.
Thanks for watching.
And don't forget to subscribe. Laru Segrest.